Hello, mga kabiyahe, welcome back ulit sa ating panibagong video. Tara, samahan niyo ako mamasyal. May kasama nga pala ako dito na taga-Hinabangan. Shout out sa'yo, kaibigan.
Ano lang papahulot na?
Nagkahiwalay kami dito dahil iba aming pupuntahan. Dahil gutom na nga ako dito, pumunta na ako sa Jollibee. Kung na ipinakita dito sa inyo na kumain ako sa Jollibee dahil nagmamadali ako. Kung may jowa ka, dito mo na ipasyal.
A few moments later.
Piyos ka, waray ka uyab.
A few inches later.
Maraming Badjao dito pagsapit na ng December. Natawa nga ako sa Badjao dahil hiningian ako ng pera. Hindi ako nakaintindi sa kanyang salita. Kaya binigyan ko na lang ng 5 piso. Ang kuripot ko. Ayaw ito. Ito ko nga pala si Insan. Pala yung trabaho niya. Shout out sa'yo, Insan. Kahit hindi mo ako nakita, patuloy ka lang sa pangarap mo, Insan. God bless sa'yo. Dati, magkaharap lang tayo ng trabaho. Ngayon, hindi na. Marunong ka na pala mag-drive ng motor. Akala ko hindi. Guys, may nakita pala ako dito. 5 minuto na nakaparada ng mga motor. Kaya sinakay na sa truck. Kasi pag pumarking ka sa gilid, bibigyan ka lang ng 5 minuto. Kapag lumagpas ka na sa 5 minuto, tiyak na kukunin nila ang motor mo. Yan ang napapala kapag hindi sumunod sa rules. Ang iba dyan nagpipigil dahil hindi gusto nila kunin ang kanilang motor. Ang dami nilang nakuha. Sana sa akin na lang yung isa. Ayaw ito. Kapag mabait kang tao, maka-Diyos ka. Shoutout sa iyo, ate. Sana ako din mabigyan mo. Ate, ayaw ito. Napansin pala ako ni ate dito. Hindi na ako nagtagal dito dahil alas 3 na ng hapon. Baka wala na akong masakyan pauwi sa amin. Guys, pupunta na ako sa terminal kasi wala nang masakyan pag alas 5, alas 5 na. So, let's go, guys.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
So, ayun na nga, guys, may napansin ako. So, akala nila ay vlogger ako. So, hindi po ako vlogger. Isa lang po akong pulubi, mga kabiyahe. So, ayan na guys, punta na ako sa terminal. So, sakay na ako dito.
Shoutout na lang po sa nakakilala sa akin dito at God bless sa inyo and Merry Christmas, Happy New Year sa lahat. Salamat sa panonood, mga kabiyahe. Hanggang sa muli.